Barko ng China, hindi na rin lang ito pumasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas, kundi sa mas malapit na lugar sa karagatan na kung tawagin nila ay contiguous zone. Mga empleyado ng lending apps arestado ng N B I at P A O C T F dahil sa umano'y pananakot nito sa kanilang mga kliyente. Problemado ngayon ang mga inarestong empleyado ng isang online lending company dahil sa umano'y pananakot at pangigipit ng mga kliyente. At nasa mahigit dalawang daang libong piso ang piyansa, pero kalahati lamang ang sinasabing sasagutin ng kanilang employer. Nakaabang ang mga magulang ng mga naarestong empleyado ng isang online lending firm sa labas ng detention facility ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa Pasay kaninang umaga. Problemado sila dahil tumangging bayaran ng kumpanya ang buong dalawang daan at limampung libong piso na piyansa ng bawat isang empleyado. Kung hindi makapagpiyansa, ililipat na ng kulungan ng mga naaresto. Hindi na ako makatulog sa narinig ko sa anak ko kagabi. Takot sa mangyayari, di lang anak ko tumawag kagabi, umiiyak lalaki yon. Mama, tulungan mo ako kasi ililipat kami bukas bago mananghalian daw. Ngayon, dinalaw ko kanina, umiiyak, naghain ng kanilang mga abogado ng motion na ibaba sa kalahati ang piyansang dalawang daan at limampung libong piso pero binasura ito ng korte. Kaya't pinapasalo na umano sa pamilyang kulang kung gustong makalaya ang kanilang anak. Ang kanilang mosyon ay baban yon, hindi ho'y pinayagan ng korte yon. Sa isang raid noong January thirty-one, naaresto ng P A O C T F at N B I ang isandaan at apat na po na empleyado. Matapos ireklamo ang online lending company ng pananakot umano sa mga kliyente. Hindi agad nakakabayad ng utang, nasa may higit isang daang miyembro ng pamilya ng mga naaresto ng N B I at P A O C T F. Mula sa isang online lending firm ang nandito ngayon sa labas ng P A O C facility dito sa Pasay. Karamihan sa kanila ay nangangamba sa magiging estado ng kanilang kaanak, nag-aalala pa rin ang mga magulang dahil ngayong Martes dapat sana makakalabas sa mga naaresto. Hindi kayo mga kriminal, ang daming kriminal na naglipanan sa lansangan. Kayo, wala kayo, trabaho lang kayo, alam ninyo, alam na lahat yan. Lahat ng mga magulang dito, yan ang trabaho, yan ang inani sa kumpanya. Ito ay effect, kumita yung kumpanya sa inyo tapos baka mamaya ilaglag kayo, pabayaan lang kayo. Pero matapos umiling ng preliminary investigation ng kampo ng online lending firm, hindi mo na ililipat sa B J M P ang mga naarestong empleyado. Samantala, duda ang Philippine Coast Guard sa tunay na pakay ng isang Chinese research vessel na naglalayag sa karagatan ng Pilipinas. Kahit daw kasi sumunod ito sa protocol, kahina-hinala ang kilos nito at nagpatay pa ng automatic identification system. Hindi na rin lang ito pumasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas, kundi sa mas malapit na lugar sa karagatan na kung tawagin niya contiguous zone. Sumunod man sa protocol ng Innocent Passage, sumagot sa mga radio challenge ng Pilipinas at mabilis at walang tigil na naglayag pa norte, duda pa rin ng Philippine Coast Guard sa tunay na balaki ng China Research Vessel Lanhai one oh one. Mula nang buntutan daw kasi ng B R P Cabra ng P C G ang research ship nang nakalapit na sa karagatan ng Luzon, tila may ginagawa itong kakaibang pagsusukat sa tinatawag na contiguous zone ng bansa.
Ang contiguous zone, ang twenty-four nautical miles na bahagi ng karagatan mula sa dulo ng territorial sea kung saan may limited law enforcement power o pwedeng magpatupad ng batas ang coastal state gaya ng Pilipinas alinsunod sa nagpatay raw ng Ottawa. Automatic Identification System ang lanhay ng makarating ng Pangasinan at huling namataan na naglalayag pa norte sa may bandang Babuyan Island na bahagi ng Batanes. Ang B R P Cabra bumalik na ng Zambales para buntutan naman ng China Coast Guard three three zero four. Samantala, isa pang Chinese Coast Guard ship ang dumating sa Bajo de Masinloc kanina, galing daw ito ng China noong February ten. Sa kabuuan, apat na ang barko ng China Coast Guard doon, kabilang ang tinaguriang monster ship na C C G five nine zero one, para kontrahin ang dumaraming insidente ng illegal, coercive at deceptive actions ng China, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner. Balak dagdagan ng A F P ang mga biniling BrahMos missiles mula India at kumbidahin ng South Korea na sumama sa squad. Ang alyansa ng U S, Japan, Australia at Pilipinas, na regular na naglalayag sa E E Z ng bansa, bukod pa ito sa ibang military cooperation sa ibang bansa, gaya ng paglayag ng mga barko ng U S, Canada at Pilipinas sa Multilateral Maritime Cooperative Activity o M M C A sa loob ng E E Z kaninang umaga. Manatili lamang po nakaantabay para sa mga balita sa ating bansa. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. Salamat po sa panunood.
Suspicious is that um, she keeps on the um, average distance of at least twenty-three to twenty-four nautical miles off the coast of the entire Luzon uh, island. It keeps on entering the contiguous zone natin.